Good morning mga part. Magpakain na naman tayo ng ating mga alaga. Medyo madami-dami na yung mga alaga natin. Dumarami na ang ating mga alaga. Ito na sila mga part, yung mga pounder natin dito sa Manukan. Bordagol. Oh, nabilaukan na yung isa. <laughs> Ito malakas kumain tong itim. Nauhaw na siguro to mga to. Painumin lang natin. Malakas kumain ni Bordagol. Ah, tara, inom, inom. Nandito ko nilalagay mga part yung inuman nila. Hmm. Nauhaw pala sila eh. Nilabas ko yung mga ano ko mga part, sisiw. Para makalakad-lakad sila dyan. Oh, oh, ang kulit mga to. Tuwang tuwa. Pag lumaki to, kawawa tayo sa kakabili ng pagkain nito. Oh, hala, sige. <laughs> Hmm. Ito malalaki la. Yung isang itim na kapatid nito namatay. Lalaki din yun. Sayang. Nauhaw kayo. Para mga pugo lang to ah. Yan, sige. Hmm, yan, yan. Naglalaban na. Naglalaban, naglalaban. <laughs> La, sige. Sige. Hmm, iyak ka ngayon pag napalo ka ng malaki. Oh. Pakiramdaman ah. Sige. Mm, mm, mm. Ala, lumalaban ah. <laughs> Uy, mas kumain ah.